Hello mga sir, on the click yung ating ginagawa today. At itong unit kasi natin mga sir ay sinakay na lang sa Lalamove, dinala dito dahil ayaw na mag-start yung kanyang motor. Puro na lang daw siya redondo ng redondo. Ngayon nung na-check ay walang kuryenteng lumalabas sa ignition coil. Isa yan kung bakit nagre-redondo na nagre-redondo yung motor. Kaya ito kinalas dahil magpapa-install si sir ng kable, kaya kinalas-kalas dito. At isa rin yung sa troubleshooting din natin sa wire. Na kapag once na nag-check in o walang kuryente at wala din check engine, walang kuryente at walang check engine, syempre yung unang-una yung pupuntirihin dyan, yung ignition coil wire papunta dito, yan hanggang dito sa taas. Ngayon, dahil nga may naka-install na 2way alarm at inipit na lang dito sa may sakit niya. Yan, inipit. Isa rin yan mga sir sa nagpapalos connection sa ating wire. Dahil nakaangat, dapat hindi siya naglalagay na nagsisiksik ng mga ganyan. Dahil maaaring mabasag yung sakit or masira yung ECU. Kaya nga pinapauna ko munang pinapakalas yung throttle cable kasi magpapalit ng throttle cable mga sir. After ng pagpalit ng throttle cable, pupuntirin na natin yung puro na lang daw itong redondo. Yun pala, walang kuryenteng lumalabas sa ignition coil. Kapag redondo na redondo, ang motor nyo, fuel pump, isa yan sa mga i-check nyo, ignition coil, tapos yung ignition coil wire, kung alam nyo yung mag-test light sa dalawang wire ng ignition coil, may tutorial na rin ako niyan, pwede nyo puntahan yon, i-test light nyo. Yan, test light nyo yan para makita nyo kung paano or ano yung mga susunod yung gagawin. Minsan kasi napuputol yung wire sa katagalan na rin ng unit, nagko-corrosion yung mga wire, kaya napaka-importante dapat laging pinapacheck yung mga wire tulad nito. Yan, pansin nyo. Yan. Dapat ini-sprayan din ng contact cleaner yan. Kaya kapag ka nagwa-wiring kayo o naglilinis kayo ng motor nyo, kahit kayo mga sir, kaya nyo gawin naman to. Tatanggalin nyo naman yung bearings ninyo. Mga sakit-sakit lang din naman dyan. Kung natatakot kayong baka masiraan kayo ng ECU, disconnect nyo lang yung battery. Kung na-disconnect nyo yung battery, di naman kayo magkakamali dahil sakit nung para sa battery, sakit lang doon para sa battery. Hindi po yan pwedeng magkahiwa-hiwalay kasi magkaiba yung sakit nila.
Sige, unahin muna natin itong ano, yung kanyang throttle cable. Tanggalin muna natin yan. Kasi may dala si sir eh. After nitong gawin na mapaandar, meron pang mga isinisingit si sir na ipapagawa.
Tapos yung MDL niya, wala ding relay.
Walang
Walang relay.
relay yung
MDL.
may MDL siya.
Oo. Walang relay.
Eh di lagyan mo. Tapos isisingilin na lang natin siya. Kasi hindi naman pwede mag-install ng MDL ng walang relay. Pwede naman, kaso walang, kawawa lagi doon yung battery natin. Kaya mag-install pa rin tayo ng ano, ng relay para safety yung kanyang relay. Yan, walang wala. Hindi, wag mo nang galawin yan. Doon muna sa ano, baka mamaya eh, kuwan. Yung mapaandar lang natin. Tapos malinisan yung mga wire harness niya. Tsaka mapalitan yan. Naikabit na mga sir yung kanyang bagong throttle cable. At yung nasa gilid niya, no, yung nasa gilid na yan, yun yung pinagtanggalan natin dito. Kaya smooth na uli yung kanyang ano, pag-ikot ng throttle. At tatanggalin na natin yung kanyang alarm. Kasi hindi na rin daw naman gumagana yan. Tapos, dyan sinuksok niya, no. Kaya tatanggalin muna natin yan. Tapos magbabypass tayo. Pakita ko sa inyo maya maya. Tanggalin muna ni Kapulong yung 2way alarm. Okay, tatanggalin natin yung alarm. Ito. Ang daming mga naka-siksik. Maglulos yung ating ano yan. Sakit. Kasi ang alarm mga sir, sa una lang naman maganda. Pag tumagal, wala na siya.
Sama yung
Pinagsasama. Kaya nagkaroon ng pati yung kwan, maapektuhan. Buti nga, hindi na sira ECU. Ito yung muna ano, tanggalin niya, tapos isuksok mo yan. Baka na kill switch yan ng alarm. Kaya walang kuryente. O ayaw mag-start yung motor. Puro na lang redondo hanggang sa nalubat na yung battery. Tapos spray mo ng contact cleaner. Okay. Umpisa natin doon. Tinanggal natin yung harness na mga sensor doon papunta sa ano, throttle body. May putol?
Speedometer.
Ha?
Speedometer.
Speedometer na putol. Sige, dugtong mo na rin yan.
Speedometer, putol. Yan. Kapag naputol yung speedometer mga sir, matic po yan. Magkakaroon siya ng check engine. Pero hindi yung pinaka-point natin. Dahil pinaka-point natin dito ay ayaw mag-start. Eh, siyempre, tinanggal na rin natin yung kanyang harness. Sasabay na rin natin gagawin yan.
Mag-switch.
Yan, bali, naibalik na natin yung kanyang wire dun mga sir. At malinis na to, goods na to. Ngayon, tatry naman natin siyang paandarin. Yan, walang check engine. Paandarin mo. Okay, yan, umandar na siya. Ang naging problema nito mga sir, yung switch sa
Switch. Baka yung switch ng alarm.
kaya puro na lang to redondo na redondo mga sir dahil na-trigger yung alarm na nilagay dito, na-trigger yung pinaka-trigger din ng ECU. Kaya napaka-importante kasi na dapat hindi kayo naglalagay ng ganito. At kung sakali, huwag na kayo maglagay ng 2way alarm. Kung maglalagay kayo ng 2way alarm, siguro purpose nyo lang dun yung alarm lang. Kasi hindi talaga tumatagal yung 2way alarm mga sir. Kaya ganyan, hindi yan tumatagal. Kasi nasubukan ko na rin to mga sir. Yan, yung ganito hindi rin to tumatagal mga sir. Ito pa nga yung isa sa mga nagkakaroon ng problema sa ECU. Buti nga lang at yun lang yung naging problema niya. Puro na lang redondo. Okay na to, maandar na. Goods na goods na to. Kaya kung sakali, huwag na kayo maglagay niyan. Kasi kung talagang nanakawin yung motor nyo, nanakawin talaga yan. Bubuhatin lang yan, wala na. Kahit anong safe ng motor. So talagang pinagplanuhan yan, nanakawin talaga yan. Kaya ayan, okay na to. Babalik na natin yung harness niya. Kaya ko lang din naman to binidyo dahil iniwan. Ayaw ko naman din na isipin ng may-ari na ganito yung ginawa, hindi ginawa yung ganyan, ganon, ganon. Kaya binidyo ko siya para at least makita niya na talagang ginalaw yung motor niya at yung mga dapat gawin sa motor. Ayan, ginawa. Linisan, mga sensor, ginamit yung contact cleaner. At ang contact cleaner na ginamit ko ay ito. Napaka-importante yan. Sige, balik mo na yung bearings niya. Tapos, ano ba ipapagawa niya to? Yung nakalista? Ito nakalista. Fuel filter, CVT cleaning, change oil, gear oil, throttle cable, yan ang nagawa na yan. Swing arm bearing, tapos rubber link. Yung water in the headlight removing.
Ano lang?
Water in the headlight, ano yun? Water in the headlight removing. Ano yung sa ano? Sa headlight niya?
Water in the headlight, removing.
Kaya yung headlight niya, hindi makatanggal-tanggal. Gawa high palagi. Kasi ito sa switch.
Kaya sa switch.
So, kahit tagalog, gumagana yun. Kaya palitan ito.
Ayan. Yung switch lang ang problema niyan. Yan na lang, yung kwan na lang, problema niyan. CVT cleaning. Ang gagawin, tsaka rubber link. Okay, balik mo natin yung pairings niya. Ayan mga sir, naibalik na natin yung kanyang pairings sa headlight. At ito, tatanggalan natin ang rubber link. Tapos, nagsi-CVT cleaning na tayo. Yan na lang yung gagawin dyan. Tapos, yung sinasabi niyang sa water in the headlight, may tubig pala ito. Ayan, may moist. May tubig dito. Eh, kaso, baka may basag to. Kaya pinasukan to. Kaya sinabi ko muna sa kanya kung ano yung gusto niyang gawin, kung magpapalit ba ng lens. Yun lang. Tapos okay na to. Tapos nang malinisan yung panggilid nito at isasalpak na. After nyan, yung rubber link naman na yung gagawin siya. Okay, ito naman, replacing naman ng rubber link. Ito na yung kodigo ni customer. Change oil, gear oil. Tapos, checking ng swing arm bearing. Rubber link, ayan, tapos na yan. Yung water in the headlight, removing. Water in the headlight. Yan, pinaalam ko naman sa kanya dahil may problema yung kanyang lens. Ay gusto ni customer butas na lang ng maliit doon sa pinailalim para matanggal yung tubig kasi wala pa daw budget para doon. Ayan, tapos na rin na CVT, change oil, gear oil, tapos na rin. Gumamit tayo na ng greasing na oil. Tapos ito, ayan, nagbubutas tayo ng maliit para matanggal yung tubig sa loob. Kapag ganyan na pinapasukan na yung ano, ayan o, tumutulo na o. Pag yan napapasukan, may basag yan. Para matanggal at hindi masira yung lente. Ayan, dalawa na yung binutas natin para matanggal yung tubig. Kulang na lang yung koi. Koi fish. Okay na. Naubos na natin yung laman ng ano, water and the headlight. Yan, goods na to. Pwede na ito makuha ng may-ari.